Carrot! Ah!
Laki.
Putang ina, laki niya. Gagi, ang laki niyan, boy.
You know. <laughs> Laki gagi. Ang laki na ito, kuya. Nang, malakas manipit to.
Oo, sir. Kaya mo sir, yung tali niyan, dalawa.
Ha?
Dalawa tali sa sipit.
Laki, grabe. Weng, <laughs> halika, weng. Oh, ang laki.
Bili mo na para makain natin.
Eh, pasero ka pares niyan, babae.
Oo. Ah, babae.
Lalaki kasi yan. Mala...
Ay, ito patay na yan, eh, no?
Uh, may mahina na nga lang to.
Ito, laki, oh, guys, oh. <laughs> Si Analeng.
Gumagalaw.
Ito.
Hmm.
Nagla-live sila, Analeng.
Pero may buhay pa, kaso...
Sabi kaya mapakita ko to. <laughs>
Ayan, thank you sa mga nag-up. Up, up.
Nagla-live kayo?
Oo, oh, yung kanina, di ba, natanggal yung ano namin kanina.
Oo. Nagla-live pala kayo. Hi, guys.
Hello! Si Kuya Juban.
Ayan, thank you sa nagbigay ng star, Analeng.
Di ba nakakita, nakakita ka ng ano, ng sa mga dagat dyan?
Nang.
Di ba yung mga maliliit na talangka?
Oo, oh, masarap yun,
Opo.
Yung maliliit na koroko.
be.
Hindi, takot kasi si Analeng doon, di ba, Ben, no?
Na Ay, ah, takot ka doon pero hindi ka
Opo.
Oo.
nakain nun?
Oo, hindi.
Hindi po.
Takot siya doon eh. Sa mga alima, sa mga korokoy, no?
Oh, shoutout mo muna.
Ah.
Mga ganong korokoy.
Um,
Korokoy nga takot siya.
mag-shoutout ka muna dito.
Carrot! Ah!
Laki.
Putang ina, laki niya. Gagi, ang laki niyan, boy.
<laughs>
Ang laki yun.
Ang laki. Ang ina ka. Ang laki.
Laki.
Ang ina niya. Gagi. Takbo siya eh. Takot siya rito eh. Gagi. Ang ina mo ka ah. Takot siya rito sa iyo. Tang ina, laki guys eh, no? Kita niyo ba yan?
Ang laki naman yan.
Oo, gagi.
Binili mo yan, man?
Ah, one, two.
Ang anong laki yun. Ha?
One, two.
One, two, isa niyan?
six hundred na lang. Followers ko naman eh. Ang laki gagi, no?
Tangin, pag tinanggal mo yung sipit niya, kaya ka patayin yan.
Ang laki, no?
Huwag mo na tanggalin.
Pakita mo nga.
Ayo, ayo.
Guys, ang laki, no? Tangina mo! <laughs> Gagi. Ang ina mo ka, ah. Ayaw.
Takot, takot sa ano.
Takot sa alimango. Takot sa alimango.
Gogo mo. Ang laki naman kasi.
Uh, bigay mo na rin yan.
Oy!
<laughs>